Ilang taong tinugis, pinagbintangan bilang isang kriminal at sakit sa lipunan ng gobyerno ng Pilipinas, partikular ang hanay ng Armed Forces of the Philippines. Ngunit sa mata ng mga kababayan nitong Moro, isa siyang maituturing na bayani, pioneering at mukha ng mga makabagong grupong Moro sa ngayon na nakikibaka sa kanilang pagkakasarinlan. Ito ang kwento ni Hadji Kamlon o mas kilala sa bansag na Maas Kamlon. Maas Kamlon. Si Hadji Abdul Hamid Kamlon ay ipinanganak taong nineteen oh five sa Luuk, Sulu at batay sa ulat kasaysayan ay bago pa man mangyari ang ikalawang digmaang pandaigdigan ay kilala si Kamlon bilang isang local leader sa kanyang nasasakupan sa Luuk, Sulu na may simpleng pamumuhay sa pamamagitan ng pagsasaka at pangingisda. Hanggang sa nangyari ang ikalawang digmaang pandaigdigan at isa siya sa itinuturing na lumaban sa mga Hapon na may intensyong sakupin ng mga kapuluan ng Mindanao, partikular sa lugar ng Sulu, hanggang sa panahon ng mga Amerikano. At noong nagpalit ng bagong administrasyon ng Pilipinas na suportado ng mga Amerikano, ay dito na magsisimula ang galit ni Kamlon sa gobyerno ng Pilipinas. Ngunit ano nga ba ang mga posibleng dahilan kung bakit nagsimulang magtanim ng sama ng loob si Maas Kamlon na hahantong sa kanyang pag-aaklas? Ayon sa aking pananaliksik at batay na rin sa mga historical record, ay maraming rason sa pag-aaklas ni Maas Kamlon laban sa gobyerno ng Pilipinas. May iilan na nagsasabi na kaya nag-aaklas si Kamlon ay gusto niyang pabagsakin ang pamahalaan ng Pilipinas at kumuha ng atensyon. Ngunit ayon sa mga Moro historians, may mas malalim na dahilan si Kamlon sa kanyang pag-aaklas at isa na dyan ang reforma sa lupa o hindi pagkilala sa mga Tausug sa kani-kanilang sariling lupa at pang-aagaw rito. Buhat na rin ang ipatupad ng gobyerno ang land titling system na pabor sa mga Christian migrants kaya maraming Tausug ang nawala ng sariling lupa. At ayon pa sa mga Moro historians, hindi pinapakinggan ng sentralisadong gobyerno sa Maynila ang mga hinaing ng mga Muslim sa Sulu at napabayaan ng mga Moro pagdating sa edukasyon, serbisyo, infrastruktura at seguridad. May mga ulat ng abuso ng sundalo sa mga komunidad ng Sulu, kabilang ang pamimilit, pananakot at paminsan-minsan ay pagpatay sa mga inosente. At ang panghuling dahilan ay patungkol sa Sultanato ng Sulu na unti-unting nawalan ng kapangyarihan matapos maging ganap na bahagi ng Republika ng Pilipinas. Para kay Kamlon at sa iba pa, ito ay pagtanggal sa kanilang pagkakakilanlan at soberanya bilang isang lahi.
Kaya't hinangad ni Kamlon na ibalik ang dignidad at autonomiya ng mamamayang Tausug sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. At dito nalilitaw ang pangalang Maas Kamlon na yayanig sa pamahalaan noon ng yumaong presidenteng si Elpidio Quirino. Ang grupo ni Maas Kamlon noong una ay nasa dalawampu't lima lamang, ngunit dahil sa kanyang prinsipyo at ipinaglalaban ay nahikayat niya ang ilan sa kanyang kanayon na umanib sa kanyang grupo hanggang sa umabot sila ng isang daang bilang. At isang pangyayari ang mas gumulat pa sa gobyerno ng Pilipinas at ng Armed Forces of the Philippines nang pataubin nila ang hanay ng seventh Infantry Battalion ng Philippine Army na itinuturing na veteranong hanay ng mga militar dahil ang infantry na ito ang naisabak noong Korean War na kilala rin sa bansag na Nenita Troops. Isa ito sa malaking pagkapanalo ng grupo ni Kamlon laban sa hanay ng kasundaluhan dahil sa engagement na ito, labing walo ang sundalong nasawi at labing siyam naman ang naitalang sugatan, habang sa kabilang kampo naman ay isa ang patay sa hanay ni Kamlon habang lima ang naitalang sugatan. Sa pangyayari na ito ay hindi agad matugunan ng pamahalaan ng Pilipinas ang problema nila kay Kamlon dahil sa mga panahong ito, kabilang din sa internal threat ng gobyerno ang lumalakas na grupo ng Communist Movement na Hukbalahap. Kaya bilang tugon sa grupo ni Kamlon, sinira ng pamahalaan ang pangalan ni Kamlon at ang kanyang grupo at tinawag na bandido, rebelde, kriminal at kung ano-ano pa para sirain ang kanyang imahe at reputasyon sa buong Pilipinas at sa kanyang kapwa Moro. Ang mga karagatan ng Sulu ay tiniterrorize daw ni Kamlon. Pinipirata daw nila ang mga barkong dumadaan sa lugar hanggang Borneo, kung saan inaatake nila ang mga merchant vessel at inaakyat ang barko, pagkatapos ay kinukuha lahat ng gamit ng mga pasahero nito. Sa kabila nito ay hindi mahuli-huli ng mga militar si Kamlon sa lugar at sa loob ng tatlong taon ay lumobo ang gastos ng Philippine Army sa lugar dahil sa paghahunt kay Kamlon sa iba't ibang nakakalat na isla ng Sulu Archipelago. Kinakatakutan di umano siya ng mga militar dahil sa kanyang abilidad na bigla na lang nawawala tuwing nakakaengkwentro ng mga ito. Gumagamit daw si Kamlon ng anting-anting ayon sa mga kwento, pero isa lang ang talagang totoo na mahirap siyang hulihin at gumagamit ng automatic rifles para sa komprontasyon nila ng Philippine Constabulary at ng A F P kasama ang Air Force. Ang kanyang secret island at jungle fortress ay kilala at walang naghahangad na pasukin ito at pinaniniwalaan ng mga sundalo na isa sa napakaraming isla sa Sulu nagtatago si Kamlon at doon din niya itinatago ang maraming kayamanan na nasamsam niya at ng kanyang grupo di umano sa pamimirata sa lugar.
Ngunit mariing pinabulaanan ng residente sa lugar na si Kamlon ay masamang tao dahil isa di umano si Kamlon sa nagpapakita ng kabutihang puso sa mga kapwa niya Moro Tausug. Dahil daw lahat ng kayamanan na nakukuha niya o nasasamsam nila ay ibinibigay niya sa mga taong mahihirap sa kanilang lugar. Kaya ito itinuturing na bayani na parang si Robin Hood. Dahil dito mas minahal pa siya ng mga Morong Tausug na sa tingin nila ay tinalikuran sila ng national government, kaya si Kamlon ang isa sa naging pag-asa nila. Kaya isa ito sa nagpahirap sa mga sundalo ng gobyerno sa pagtugis kay Kamlon na kahit magbigay sila ng pabuya o reward ay talaga namang tapat ang mga tao kay Kamlon. Dahil sa tuwing tatanungin sila ng sundalo, dala-dala ang litrato ni Kamlon ay tanging pag-iling at salitang hindi lamang ang marinig ng mga militar. Hanggang sa sumapit ang Hulyo nineteen fifty-two nang magpadala ang pamahalaan ng limang libong sundalo sa pangunguna ni Ramon Magsaysay na Defense Secretary sa mga panahong yan, kasama ang tangking panggera at ilang aircraft ng Air Force at naval units ng Philippine Navy para umatake sa Sulu na may layuning hulihin ang nooy mailap na si Kamlon. Ngunit nagulat ang lahat nang sumapit ang Hulyo trenta y uno ng taong ding iyon, nagpakita si Kamlon sa isang dalampasigan ng lahing-lahing at doon din nagdeklara ng pagsuko. Hindi dahil sa ginagawang pang-aatake ng umpensiba ng mga militar, kundi sa kadahilan ng may lihim na pag-uusap sila ni Ramon Magsaysay sa bayan ng Sulu na Defense Secretary sa mga panahong iyan at sa mga panahon ding iyan kasama ni Kamlon ang tatlong daan niyang tagasunod. Ang naturang lihim ng pagkikita at pag-uusap ni Kamlon at nooy Defense Secretary na si Magsaysay ay naipublish sa isang article ng Philippine Time Magazine at ayon dito, nagkaroon ng lihim na kasunduan sa pagitan ni Magsaysay at Kamlon dahil ayon kay Kamlon, susuko daw ito kung bibigyan ng fair treatment ng kanyang mga tauhan at ang kanyang pamilya. At tumanggi rin di umano ito na tumanggap ng kahit anong reward at ang kahilingan lang niya ang gusto niyang ipagkaloob ng gobyerno. Unang dumating ang bangkang maliit na papunta sa barko ng militar kung nasaan si Ramon Magsaysay, sakay ng bangka ang anim na taong gulang na anak ni Kamlon at isang basket ng prutas para ipakita ang tanda ng pakikipagkaibigan. Sumunod naman ang isang bangka na sakay na nito si Kamlon at nakiusap na susuko siya sa baybayin ng lahing-lahing sa ilalim ng mga dahon ng puno ng niyog. Pinaunlakan naman ito ng Defense Secretary na si Magsaysay kasama ang two hundred na followers ni Kamlon na nasa baybayin dala ang kanilang mga rifles, bulong barong at mga kris habang naglalaro ang mga anak nila sa buhangin ng baybayin na mayroong mga kutsilyong nakasabit sa kanilang mga tagiliran.
habang ang kanilang mga kababaihan ay nasa isang banda rin ng baybayin malapit sa grupo. Nakasuot sila ng pink, yellow at apple green na damit, kasama dito ang asawa ni Kamlon, at sa mga panahong iyan, ang mga Moro ay nag-aasawa ng higit sa isa, lalo na kung may bilang sa lipunan. Ngunit si Kamlon ay talaga namang loyal sa kanyang asawa dahil sapat na daw ang isa. Ngunit ang pagsuko na ito'y tila baka duda-duda sa mga tagamasid at may iilang tinawag pang komedya o isang palabas lamang ang pagsuko ni Kamlon. At ayon pa sa tagamasid, si Elpidio Quirino mismo ang kasalukuyang presidente ang tumangging kamayan si Kamlon sa kanyang pagsuko. At hanggang sa dumating ang punto na ang lahat ng pagdududang ito ay nabigyan ng linaw dahil matapos ang isang linggong pagsuko ni Kamlon ay bumalik muli sa kanyang pag-aaklas at ang mga sundalo rin ay agad namang bumalik sa Sulu para tugisin muli ang nooy nag-aaklas na si Kamlon. At dito na nagkaroon ng digmaan na nagresulta sa pagkamatay ng dalawampung tauhan ni Kamlon. Noong Nobyembre nineteen fifty-two, ilang buwan ang lumipas, sa ikalawang pagkakataon ay sumuko ulit si Kamlon ng formal na pagsuko kasama ang kanyang dalawamput tatlong kasamaan sa nooy Justice Secretary na si Oscar Castillo sa Muntinlupa at nasintensyahan sila ng habang buhay na pagkakabilanggo. Ngunit nakalabas din ito kalaunan dahil sa desisyon ng Pangulong Quirino na patawarin si Kamlon. Sa labas-pasok ni Kamlon sa bilangguan at sa paulit-ulit na pagsurrender nito ay bakas pa rin ang galit niya sa pamahalaan at patuloy pa rin ito sa kanyang pakikibaka para sa kanyang ipinaglalaban. Hanggang sa dumating ang ikadalawamput apat ng Setyembre taong nineteen fifty-five nang maganap ang labanan sa pagitan ni Kamlon at ng second Infantry Division ng Philippine Army at ng Sulu Air Task Group kasama isang gunboat ng Philippine Navy na nangyari sa Tando, Panuan, Sulu. Isa ito sa pinakamadugong labanan sa pagitan ng grupo ni Kamlon at ang tropa ng gobyerno na kung saan ikinasawi ng kanyang isandaan at siyam na pung tagasunod. At dito rin naitala ang huling pagsuko ni Kamlon. Ang kampanyang ito ng gobyerno laban kay Kamlon sa loob ng pitong taon ay gumastos ng mahigit one hundred eighty-five million pesos bago nila napasuko ng tuluyan ang grupo ni Kamlon. Ang naunang hatol kay Kamlon ay na-upheld at nasintensyahan muli ng life imprisonment na siyang tinutulan naman ni Kamlon dahil anya, hindi daw siya sumuko unconditionally. Sumuko daw siya dahil sa pangakong bibigyan siya ng parol. Pero ayon sa gobyerno, hindi daw siya pinangakuan ng kahit ano at dahil na-violate niya ang kanyang unang kondisyon ng kanyang pardon, kaya siya nakalaya nung una. Ginugol ni Hadji Kamlon ang mahigit sa labing tatlong taong pagkakabilanggo dahil noong Setyembre ten, nineteen sixty-eight, sa edad na seventy-two, ay binigyan siya ng nooy Pangulong Marcos Senior ng presidential pardon at tuluyang nakalaya. Ang makasaysayang buhay ni Kamlon ay naitampok sa pelikula at hindi lamang isa kundi dalawang bersyon ng pelikula ay pinangatawanan ni Ramon Revilla Senior noong nineteen eighty-one na may parehong pamagat na Kamlon.